Na kaming kumain. Ako, kami ni Lawarin. Ay mabagal kumain si Will. Saka si Muring, si... Hello po mga kasenyor. Good day po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ngayon po ay napakaganda ng sikat ng araw. At medyo mainit. Pupunta po kami sa bangko ngayon at saka mamimili ng kaunting pansahog sa iulam namin mamayang hapon. At sa bangko naman po ay magbabayad kami ng mga bills na dumating. Samahan na lang po ninyo kami mga kasenyor at kami ay pupunta na sa mall kasi po yung bangko namin ay asa mall. So ayan po ang aming kalangitan. Walang kaulap-ulap. Talagang masikat na masikat ang araw. Ngayon po ay mag-aalas 12 na. Where's your mom?
He's here. He's coming.
Okay. Say hi. How is your sunglass?
He's good. Yeah, the sun's good.
Oh, the sun is good.
Yeah. Let's go put my sunglasses.
Okay. Okay.
A buggy here.
Okay.
Kung saan saan tumitingin si Max, hindi na nakakita ata.
Oh, iniimbitahan pa kami nung aso nung kapitbahay namin. Nananahol pa. Sige po at kami papalakad na rin. So ayan po mga kasenyor at pipick up muna kami ng makuha namin medication. At saka kami pupunta sa bangko para magbayad ng mga bills. Tara po at pumasok tayo sa loob. Okay, let's go, Will. Bali, ayan po yung aming kinukuhanan ng medicine. Dito din kami bumibili ng mga vitamins namin na iniinom. At ayun po si Mrs. at pinipick up na yung aming medication.
Hanapin ko lang po yung aking kailangan na vitamins. Ayun po, at nakita ko na yung vitamin B6 at B12 na magkasama.
Take the next left onto Canterbury Drive Southwest, then turn left onto Elbow Drive Southwest.
So, ayan, ngayon naman eh papunta kami sa bangko.
Turn left onto Elbow Drive Southwest.
Abutan ko yung
My knee just took off.
In 200 meters, turn left onto
See?
ayan.
Anderson Road Southwest, West.
Ayan po mga kasenyor, at nakarating na kami sa bangko namin. At ayun po si Mrs. at nagbabayad na ng mga bills namin. So ayan po mga kasenyor, at kami nakatapos na sa bangko, eh nagyaya si Mrs. na pumunta sa Market Mall. Medyo malayo-layong takbuhin din po yun mula sa bangko namin. O doon sa malapit sa tinitira namin. So ayan po. Yun, kung nakikita ninyo yung
What he do?
Rocky View Hospital, yan ang dyan dating nagtrabaho si Mrs. Bago siya napunta sa Children Hospital. Nakita nyo yung mga sasakyan kung gaano kadumi.
Johnny.
Naglulusaw kasi ngayon eh ang yelo, kaya dito sa
In 400 meters, keep left at the fork. Follow signs for Glenmore Trail West, Trans-Canada Highway.
malalaking sa highway eh okay na, tuyo na yung kwan. Pero pagka mamayang uminit pa, medyo kwan kasi ngayon eh, medyo malamig pa eh.
Keep left at the fork.
So ayan yung temperature. Kung nakikita nyo dyan sa kwan, -1 pa. So, kaya nakakatamad maglinis ng sasakyan eh. Maglilinis ka, isang takbo mo lang, marumi na rin.
Oh, look. See? Good child.
Yeah.
It's a work.
Rothschild?
Yeah.
Yeah, where is Rothschild Drive?
Like Chucky's killer. Huh? Right?
Huh?
Like Chucky's name.
Yeah.
Child's play.
Uh-oh.
In 600 meters, take the exit toward Crowchild Trail South, Crowchild Trail North.
Gotcha.
Yeah.
Ayan na.
That's my old one.
Dito kami nagdadaan, pero nagdadaan nung pumapasok pa si Mrs. Ngayon, napakalaki na ng pinagbago. Medyo matagal-tagal na rin akong hindi nadaan dito, baka ilang taon na.
Remember I drive you.
Eh, 2017 December na ano tayo.
So, ganun pa rin yung karsada, pero yung kapaligiran ay marami ng building na nadagdag.
Mga building
So, ayan. 80 lang ang takbuhan dito. Pero pwede na rin pagka kwan. Ayan, mahigit sa 100 o 100.
Hindi ka lang nahuhuli.
Pag walang pulis. Ayan, malayo-layo pa yung pupuntahan namin. Kaya pinapakita ko lang sa inyo yung karsada ay yung dinadaanan namin. So ayan yung
1 kilometer.
That's mom's work.
dating trabaho ni Mrs. Alberta Children Hospital.
That's where I retire.
Yeah.
Very colorful hospital.
That's okay.
<laughs> It's nice.
It's nice. Yeah.
In 650 meters, kakaliwa ka.
Remember I drive you?
Susunod pa.
Malapit na kami sa Market Mall.
Remember I drive you tonight?
Oh, Brenda Strapol, ito yung one kasamahan nung itinayo ni ano.
In 400 meters, turn left onto 32nd Avenue Northwest West.
Ayan, 32nd Avenue, turn left.
Then
Ayun na yung Market Mall.
350. Oh, nalalakad nga niya. Eh, mabilis magsilakad yung puti eh.
1 minute.
Kaya nga sabi ko siya, kung dito ka sa children lumiko eh.
See?
Turn left onto 32nd Avenue Northwest West, then you will arrive at your destination.
I said 1 minute. What? You.
Left,
Okay, turn left.
left, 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 left.
Janet. Market Mall. I'm not going to no.
Yeah.
Right?
You reach your destination. See ya.
Anyway, you go do it.
Gusto mo, dyan tayo paikot lang naman yan eh.
Okay?
Dyan tayo
Yan, so
The Market Mall.
pumasok sa sport center.
You have arrived.
Gusto mo.
And no, it's not. Good shape.
ayan, eri na kami sa parking ng
We are Market Mall.
CF Market Mall. So ayan na kami mga kasenyor at kami nakapag-parking na. Papasok na kami doon sa sa loob.
Anak, tama ka, oh.
Okay.
Watch out. All eyes.
Noon madalas kami rito nung nagtatrabaho pa si Mrs. Pero mula nung mag-retire siya, siguro, bali ilang taon ka na nag-retire mo rin?
2017 ako, December.
Ilang taon na bali yon?
18, 19, 20, 21, 22, 23, 6 years and 2 months.
Oh, 6 years na nung mula nung mag-retire siya. So, ngayon lang uli ako yata nabalik dito.
Ito ba tayo?
Oh. So, ayan. So, ayan na. Ito na kami sa loob, mga ka-senior. Malaki rin itong market mall na ito. Mas maluwang ito kaysa dun sa South Center Mall. Kaya lang, puro ano ito, puro ibaba. Hinahanap si Mrs. na <clears throat> tindahan. So, ayan na si Mrs. Lumabas na sa Roots. Wala ka nabili.
Sorry?
Okay, let's go.
Ay, hair yung pang kwan.
Calvo.
Ayan, sige, pumunta ka muna.
What?
Ayan, doon naman siya pumasok sa bed bath. Ayan, Nike. So, mas malaki itong mall na ito. Marami nang nadagdag na mga tindahan na dati ay wala. Nung nagtatrabaho pa si Mrs. Eh, ngayon eh, wala na. Malaki na inasenso. Saka talagang maluwang naman kasi itong pa na ito eh. Itong market mall na ito eh. Ayan. Hinahanap namin yung Talbots.
Pero, tingnan natin.
Ewan ko kung
Tingnan natin din sa direction. Pensyon.
Ay, Talbot. Pindutin mo.
Now, see, we are here.
You're on level 1. Erishe, saan pa tayo? Gagawin pa tayo doon? Gaganon pa tayo?
Oo, oo.
Tapos, gaganon.
Eh, tignan ko yung mga katabi ko. Ano yung mga katabing kwan.
Gaganon. Ay, eto oh. Fossil. Asan? Ayun yung fossil.
Ayun yung fossil.
I'm still here. Fossil, oh. Tapos gaganon lang.
Gaganon ka pa yun dun.
Oh, halika.
Okay.
I saw it.
So, ayun yung kwan. Yung hinahanap ni Mrs. Yan. Ang Talbots. So, hahanap na lang. Malapit pala sa food court eh. Ayun yung food court. Mureng, pupunta kami rin sa upuan. Oo. Ayan yung food court. Makakain. Ayun pala si... Sino kasama mo? Ah. Oo. Ayan, umorder ng po sa Thai. Umorder ng pagkain si Mrs. Nakita namin yung anak namin panganay dito. Ayan. Kahit babalikan ko si Will. Ayan. That's your brother. <laughs> I don't know. You want this? Ayan, kumakain na yung aking, ayun yung dalawa kong anak.
That's my dad's car. Yeah. So it's curling, see? The red one. Not just for me. Not just for me. Not just for me.
So, yeah, that is your food. Ayan pala si <laughs> ano, kumukuha ng pagkain niya.
Natiyempuhan namin sila rito, nagkita-kita kami.
Mo nga ako nung ano,
Ayan, bumili ng pagkain na doon sa kwan, sa Bourbon Grill. Meron doon sa may amin noon, eh, ewan ko kung yung
Baka hindi masarap eh. Sabado ng gabi. Nagtagal mo. Ha? Nag-email daw sa ito, ano? Ay, nasusubukan namin kami amin eh, sira yung kanilang panggawa. Nasusubukan namin yung kami amin, kung masarap. Sira yung kanilang panggawa.
kami, nakatapos na kaming kumain. Ako, kami ni Lawarin. Ay, mabagal kumain si Will. Saka si Mrs. naman eh, huli na nung makakuha ng pagkain. Yun, nakatapos na ako. Busy dito, maraming tao. Will! Will! Yo.
Eh, sayang, konti lang eh. Hindi may barya. Dadayo pa ako rito. Ito na yung kamukha, baka.
Okay, we're done eating. We're going now.
Kung pwede siya sa puti, kung pwede siya sa regular. Dito sa puti kasi. Saan ba yung boy dito, ano?
Oh.
Diyan yung daan, dito. Oo, oh, diyan
Ay, umihi ka rin din. Ah, sige. Ha? Okay. Ah, sige.
Hintayin na lang namin kayo.
Oo. Doon na.
Right here.
Ah, right there.
Right here.
Okay.
Okay.
Dalawa. Ayun, pumasok pa sila. Tata. <clears throat> Hihintay kami dito sa labas. Kami rin eh, malapit ng papauwi. So ayan mga kasenyor. Kami ay papalabas na sa mall at pauwi na rin kami at hapon na. <clears throat> Where is the sport check? There.
Mga sport check dito tayo pumasok.
Hindi, doon pa sa doon. Hindi tayo dyan pumasok.
Just closing.
So, ayan po mga kasenyor at kami eh, nakatapos ng maglibot dito sa Market Mall. So, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at hanggang dito na lang ang aming video. Okay, say bye-bye, Will. Okay po, hanggang sa susunod na video na lang po ulit tayong magsama-sama. Okay po, bye-bye.